Nangako ang bagong PRO-7 Regional Director na paiigtingin nito ang seguridad para sa darating na halalan sa kanyang courtesy visit sa Cebu City Hall ngayong araw ng Lunes, Enero 27, 2025. Kung saan sa nasabing courtesy visit ni Police Brigadier General Redrico Maranan, ang OIC Regional Director ng Police Regional Office Central Visayas, kasama si Cebu City Police Office OIC City Director Police Colonel Enrico Figueroa, ay napag-usapan nila ang pagpapaigting sa seguridad sa darating na halalan, lalo na sa Cebu City, sa pakikipagpulong nito kang Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia at Councilor Joel Garganera. Idinagdag nito na ang buong rehiyon ng Central Visayas ay may naiturong 16 na election hotspots area na karamihan ay nasa lalawigan ng Negros Oriental at lalawigan ng Bohol. Anya ay magdadagdag ito ng mga PNP personnel sa nasabing lugar na humigit kumulang 200 miyembro upang mamonitor at matiyak ang seguridad sa buong rehiyon. Matatandaang naluklok sa pwesto si Police Brigadier General Maralan bilang bagong Regional Director ng PRO-7 noong Enero 10 matapos maituro si Police Brigadier General Anthony Aberin na mamuno sa National Capital Region Police Office.
Every province in Region 7 have come up with their distinct security plan to ensure that the election and their AOR should be okay. Dapat walang problema. And some of the topics discussed there were the seven major security concerns na ating ina-address as a security unit or the main law enforcement unit assisting the COMELEC in the conduct of election. The seven major security concern, of course, is the security of all COMELEC officials and staff.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!